Pinatawag ko ang buong P R team. Sila nang bahala sa transformation mo. And tomorrow, you will have your briefing with the family lawyer.
Hindi na po, sir. Nahiya rin ako eh. Kontento na ako dito.
You're one of us now. Wala sa bokabularyo nating mga Palacios ang salitang kontento. If Basil were here, he would support this. Come on. Come on. Everyone, please welcome my nephew, Jerico Palacios.
It's so nice to meet you, sir. Naku, hawig kayo ng mata ni Sir Basil.
<laughs> Hello. Rosemary Geraldine, kindly tell your team to pack up. I'm shutting down this P R stunt immediately. Meron lang kaming miscommunication ni Kuya Galvan.
Aurora, please. Huwag dito nakakahiya.
Have you really lost your mind, Kuya Galvan? Ha? Gagawa ka ng movement without my approval? Di ba mas nakakahiya itong pinaplano mo? Ha? Ipapangalandakan mo sa mga tao na may bastardo ang Palacios.
Bastard or not, he is still our blood.
My God, Kuya! Are you really that desperate to replace Basil? At isa na namang utusan ang ipapalit mo sa anak mo! Ano ba natapos ng lalaking ito, ha? High school? Elementary? Isa lang siyang utusan. Ipinanganak siyang utusan, nabuhay siyang utusan, mamamatay siyang utusan! God!
Aurora!